Sa iba pang mga balita, kinumpirma naman ng mga kinauukulan na mga kabataan sa Kenya ang nagpasimula ng malawakang kilos protesta sa kanilang bansa para kondenahin ang bagong finance bill na nakatakda sanang pirmahan ng kanilang presidente na si William Ruto. Sinasabi na naging epektibo nga ang inorganisang kilos protesta ng mga kabataan ng Kenya sa pamamagitan lamang ng social media. Ito ang naging dahilan kung bakit napilitan ng kanilang presidente na ibasura ang naturang panukalang batas. Batay sa datos ng mga Kenyan authority, hindi nga bababa sa 22 ang kumpirmadong sibilyan ang nasawi matapos nga napaputukan ng mga pulis. Malaking hamon naman kay Kenyan President William Ruto na kunin muli ang tiwala at loyalty ng kanilang mga mamamayan. Kaugnay nito, pakinggan natin ang bahagi na naging talumpati ni Kenyan President William Ruto at dito nga ay nanindigan ng presidente na hindi niya na ito pipirmahan.
Following the passage of the bill, the country witnessed widespread expression of dissatisfaction with the bill as passed, regrettably resulting in the loss of life, destruction of property, and desecration of constitutional institutions. On my own behalf and on behalf of these members and many other Kenyans, I send my condolences to the families of those who lost their loved ones in this very unfortunate manner. Consequently, having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position.
Mga Kabombo at Ka-Star Nation, yan ho ang naging bahagi ng talumpati ni Kenyan President William Ruto.